Hey, what's up mga kosa? Welcome back to my channel. So, for today's vlog, dadalhin natin tong aking ZX4RR sa Kawasaki Q-Hub. Kasi kahapon, galing ako doon, nagpa-first PMS ako, and sinabi ko sa kanila na nagkaroon siya ng leak oil sa head gasket niya. So, naka-schedule siya ngayon para ibalik doon kasi nga under warranty pa to eh. Wala pa tong 1 month. So, yun. Dadalhin natin doon, tapos papacheck, papaayos na natin. Alright? Wala naman tayong babayaran doon. Let's go! Labas muna natin yung motor. Tapos cold start. Bigat! Ang bigat! Cold start muna natin bago tayo umalis. Wala na rin akong gas. Pag-gas na din ako. Blinking! Ang ingay niya. Tapos napansin din ng mekaniko doon na nawala yung tornilyo dito. Ayan o. Siguro sa vibrate niya, natanggal. Dapat ganito yan eh. Bibili na lang tayo sa labas. May nabibili naman daw nito. Yo, what's up mga kosa? Let's go! Punta na tayo ng Kawasaki Q-Hub. At traffic na naman. Lagi lamang.
Mamaya na ako magpapagas. <laughs> Nawala yung pagbiblink niya eh. Woo! Toto blip. Grabe, solido ang tunog mga kosa. Ang crispy. Ang crispy niya. At ayan, done na yung first PMS nitong aking ZX4RR. At meron na siyang pangalan. Nabigyan ko na siya ng pangalan. Ang pangalan ni ZX4RR is si Peter. <laughs> Peter, the Fisher of Man. <laughs> At ayan, nagkulang na yung isang tornilyo natin dito sa ating right side na fairings at umuulan na. Why naman ganyan? Ang init-init. Yan, nagkaroon siya ng kulang na bolts, nalaglag siguro sa vibration. Tapos, ayan yung leak oil sa head gasket. Kaya babalik tayo ngayon dun. At wala naman tayong babayaran na kahit ano, labor or parts. Libre lahat. Dahil nga under warranty. Maambon na. Lapit lang naman tayo. At may tunnel! Rev bump! Hindi natin malilimutan yung mga rev bump na yan. Dito tayo sa tunnel. Rev bump. Woo! Solid. Solid ang ulan. <laughs> What? Tas traffic pa. Andito na ako ngayon sa Fisher Mall. At malapit na tayo sa Kawasaki Q-Hub. Katapat lang nito yun eh. Pero nasa kabilang linya.
Kaya mag-U-turn tayo dito. Tapos bukas magra-ride din ako. Ride! Marilaque ride! Gamit si ZX4RR. Maganda morning para maaliwalas pa yung mga kalangitan. Hindi ganun kainit. Hindi rin maulan. <laughs> Dito na tayo mga kosa. Alright. We're here at Motor Trade Kawasaki, Quezon Avenue. Sir, good morning. Dito na yung ano sir, yung senior mechanic nyo?
Oo, sir.
Sige sir.
Ano bang napag-usapan niyo dyan, sir? Okay na daw?
Oh, okay na yan. Pinapabalik lang ako ngayon. <sighs> So, ayan. Thank you sir. Sige po. Okay mga kasa. Sana okay na. Sa 2 months pa darating yung pyesa. Thank you sir. <laughs> Okay, babalik ako. Mga 2 months daw. Update daw nila ako pagka dumating na yung pyesa para mapa-install ulit dito yung head gasket. Libre naman yon, libre lahat, libre labor, libre yung parts. Kasi under warranty pa siya eh. Yun nga lang, hassle, di ba? <laughs> Maganda pa rin yung walang problema.
Kasi ito yung gusto natin eh, ZX4RR. Hindi naman siya big deal. Marami na din nagka-issue dito sa ZX4RR kahit yung mga old model. Nagkaroon ng mga problema din dito sa head gasket. Mas malala sa kanila kasi ang lala nung leak. Tapos iba na yung tunog ng makina nila. May something na. <laughs> Kaya dapat pag may ganito, maagapan. Kaya ayan, inagapan agad natin para hindi masira, di ba? Pero may mga solusyon na naman sila. Woo! Madami na silang solusyon dito sa leak na to. Kaya ayan, okay na din. Ang mahalaga alam natin ang gagawin. <laughs> Woo! Si Rider naman eh, mapagpatol sa akin. At sa mga naka ZX4RR dyan, lalo na yung mga bago, i-check nyo na rin kung may mga oil leak ba yung inyong mga head gasket. Mas maganda yung maagapan. Kaya i-check nyo na mga kosa. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog mga kosa. Always ride safe and put God first. Peace out. Sheesh! Bomba! Woo!